Pakita ko po kay Papa ang babasahin ko para bibilhan ako ni Papa ng pangkulay. Basa na tayo. Excited niya po na matatapos ako. Excited na excited ko rin. Oh. Si, pa, pa, ay, may, baka. Si, si, sa, ay, may, a, ba, ka. Ang U, sa, ay, may, la, so. May, pa, ko, sa, ta, sa. Okay. May, U, sa, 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 la. I, pa, la, si, lo, lo. May, ba, be, bu, bu, la, sa, la, ta. Okay na po guys. Tapos na po guys. Bye-bye po, Papa.